Gabi natin mga kabay, ang lalaki ng puno. Ayan siya oh. Yan. Ang lalaki ng puno mga kabay. Yung gabi natin. Tapos ito mga kabay, binunot ko kasi ilipat ko nga. May laman siya mga kabay oh. Yan. Ito yung laman ng gabi. Yan siya. Dito sobrang lalaki talaga nitong gabi natin. Binawasan ko na siya ng mga dahon. Yan, ito mga kabay, tapusin ko lang yung paggagamas dito sa ilalim ng gabi. Ang gabi mga kabay, napakahalaga din talaga mga kabay. Dito kami nabubuhay mga kabay kapag ka wala kaming bigas. Malayo kasi kami sa bayan. Ito yung mga kinakain naman mga kabay, sinasaing namin. Napakasarap din ng gabi mga kabay, grabe. Sobrang ano mga kabay, sobrang nakakatulong talaga sa amin to dati sa probinsya. Yan, basta alagaan lang natin, mapakinabangan talaga natin mga kabay. Tulad dito mga ginagawa, sana makarelate kayo nito mga kabay, napakalaking tulong din talaga ng gabi. Sipag lang tayo mga kabay, hindi tayo magugutom kahit wala tayong bigas. Ito, nakakatulong tong gabi na to mga kabay. Sana huwag niyong kalimutan na paki-like, paki-share yung video natin. Kahit saan tayo mga kabay, kahit nandito ko sa Manila, tuloy pa rin sa ang aking mga pagtatanim. Maraming salamat, bye-bye.